Kristine Hermosa nanganak na sa ika-anim na anak nila ni Oyo Sotto. Isinilang na ni Kristine Hermosa ang ika-anim na anak nila ni Oyo Sotto. Sa social media, ipinasilip na nga ng celebrity couple ang kanilang baby na si Isaiah Timothy. Ibinahagi ng mag-asawa ang isang larawan kung saan makikita na magkakatabing nakaupo ang kanilang mga anak na sila Daniel, Andrea, Caleb, Marvin at Vittorio Isaac, habang karga ni Andrea ang bago nilang kapatid na si Baby Isaiah Timothy. Testimony of God's faithfulness, you deserve all praise and glory, Lord Jesus Christ. Isaiah Timothy nine three twenty-four, caption ni Oyo sa kanyang Instagram post. Base nga rito ay masasabing nitong Martes, Setyembre tres, dalawang libo dalawampu't apat nanganak si Kristine. Labis naman ang saya ni Dina Bonnevie at halos maiyak na ito sa kaligayahan nang makita ang kanyang ika-anim apo kila Oyo at Kristine. And just like that, I am a happy grandma for the ninth time. Thank you, Lord, for granting a safe delivery for Tin and for bringing another healthy grandchild, Isaiah Timothy, into our family. To God be the glory, captions ng veteran actress sa kanyang post. Isa si Dina Bonnevie sa unang bumisita sa mag-asawa matapos makapanganak ni Kristine. Makikita na masayang-masayang si Lola Dina na kinarga agad ang bagong apo. Agad naman bumuhos ng mensahe ng pagbati para sa pamilya nina Kristine at Oyo mula sa kanilang mga followers at kaibigan sa industriya. Matatandaan na ikinasal sina Oyo at Kristine noong dalawampu't labing isa. Sa parehong taon ay isinilang ng couple ang kanilang unang anak na si Andrea at na-adopt ang eldest son nila na si Daniel. Sina Caleb, Marvin at Vittorio Isaac ang name naman ng iba pang mga anak ng couple.